Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang P N P H P G may pagkakilanlan na sa dalawang sospek sa pamamaril sa intelligence officer nito sa Makati City.
Isang P N P H P G intelligence officer sugatan matapos pagbabarilin sa Makati.
Samantala, Congressman Benny Abante, formal lang pinabubuo ng Quadcom two point zero sa twenty-eighth Congress. Issue ng missing sabungeros, iimbestigahan.
Pangulong Marcos makikipagpulong kina Indian Prime Minister Modi at President Murmu para palawakin ang ugnayan ng Pilipinas at India.
Samantala, binabantay ang low pressure area kabrigada, nakapasok na sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
At pinakamabagal na inflation sa loob ng anim na taon naitala sa zero point nine percent nitong Hulyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, kabrigada, August five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang P N P H P G may pagkakilanlan na sa dalawang sospek sa pamamaril sa intelligence officer nito sa Makati City. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
P N P Highway Patrol Group ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek sa pamamaril sa isang police lieutenant sa Barangay San Isidro sa Makati City noong August one. Ayon kay H P G spokesperson Lieutenant Taday Malang, tinutuntun na nila ang mga ito. Paliwanag ni Malang, isang kilalang intelligence officer ang pulis na binaril. Mayroon umano itong official mission noong araw na iyon at dumaan muna sa car wash ng lapitan at paputokan ng riding in tandem. Na-recover sa crime scene ang labing apat na cartridges, siyam na balang tumama sa biktima, isa sa balikat at walo ay sa tiyan at sa iba ay nasa hita. Samantala, isang testigo naman ang tinamaan ng stray bullet. Matapos ang pamamaril, ninakaw ng mga sospek ang kwintas, cellphone at baril ng biktima. Maliban sa pagnanakaw, kasama rin sa tinitingnang anggulo kung may kinalaman ba sa trabaho ng pulis ang nangyaring pamamaril. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na may kinalaman sa Chinese rocket launch ang narinig na pagsabog sa bahagi ng Palawan. Ayon sa P C G, na monitor nila ang naturang rocket activity sa eastern part ng Palawan kung saan nabulabog ang mga residente dahil sa malakas na pagsabog o yung kung tawagin ay sonic boom. Nang magsagawa sila ng verification, nakita ang isang malinaw na trail o guhit na mukhang galing sa exhaust o propulsion ng isang rocket. Tumugma ito sa nakaschedule kahapon na paglulunsad ng Long March twelve rocket ng China. Bagamat walang direktang bantang naturang mga debris sa tao o sa paglalayag, patuloy pa ring inaabisuhan ng publiko, pati na rin ang mga mar- mariners na manatiling nakaalerto para sa mga posibleng pagbagsak ng debris mula sa naturang rocket. Una nang natukoy ng PhilSA ang walong mga posibleng drop zones ng rocket debris. Abiso ng P C G, agad na mag-report sa mga otoridad sa oras na may makitang mga debris. Kaagad namang nag-deploy ang Western Command ng barko sa area para matiyak na wala ng debris na maiiwan doon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bumagal palalo ang inflation rate o yung antas sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Hulyo. Ayon pa sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, bumagal ang July twenty twenty-five inflation sa zero point nine percent. Pinakamabagal na inflation ito sa loob ng anim na taon mula pa noong October ng taong twenty nineteen. Mas mababa rin ito mula sa one point four uh, inflation percent noong June twenty twenty-five at four point four percent inflation naman para sa July twenty twenty-four. Ang pangunahing uh, nagambag sa mas mababang inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas at other fuels na may two point one percent inflation rate. Pumapangalawa naman ang pagbaba ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas ng negative zero point zero percent at ang pangatlo mga kabrigada, ang mabilis na pagbaba ng presyo ng transport sa antas ng negative two point zero. Mabilis din ang pagbaba ng presyo ng mga gasolina na may negative ten point zero percent inflation at pamasahe sa eroplano na may negative eleven point eight percent.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pag-convene ng Quadcom two point zero para siyasatin ang missing sabungeros, inihain na sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formal na naghain ng resolusyon si House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Junior upang muling iatas ang pagbuo at pag-iimbestiga ng Quad Committee ngayong twentieth Congress. Batay sa House Resolution number one oh six, nais ni Abante na magkaroon ng joint inquiry ang Committees on Human Rights, Public Order and Safety, Dangerous Drugs at Public Accounts ukol sa mga isyong hindi pa nareresolba noong nagdaang Kongreso. Binanggit nito ang mga naungkat na seryosong systemic issues kabilang na ang libo-libong namatay na lumabag umano sa due process at rule of law, ugnayan ng operasyon sa iligal na droga at extrajudicial killings at criminal schemes sangkot ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Lahat anya ito ay nagresulta sa paghahain ng mga panukalang batas gaya ng Anti-E J K Act, Anti-Offshore Gaming Operations Act, an Act Expanding the Coverage of Espionage at Civil Forfeiture Act. Ngunit binigyang diin ng kongresista na sa kabila ng legislative advances, nananatiling palaisipan ang marami pang mga issue dahil sa hindi pagsipot o kawalan ng kooperasyon mula sa mga key resource persons, pagbabanta sa mga testigo at panghihimasok ng politika. Sa kanya namang privilege speech sa plenaryo, inihayag ni Abante na lalawak pa ang saklaw ng mga issue ng Quadcom two point oh, kabilang na ang kaso ng mga nawawalang sabungero na posibleng may koneksyon umano sa E J K. Dapat anyang alamin kung ano na ang nangyari sa crackdown laban sa iligal na pogo, pati na ang libo-libong manggagawa ng mga ipinasarang pogo hubs at ano na ang kahihinatnan ng mga lupaing binili ng mga dayuhan na gumamit ng peking I Ds. Paglilinaw pa ng mambabatas, ang Quadcom ay hindi pamumulitika kundi isang krusada tungo sa moralidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, kasado na ang bilateral meetings ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kina Indian Prime Minister Narendra Modi at Indian President Draupadi Murmu. Batay pa sa schedule ng Pangulo, nagsimula ang kanyang opisyal na aktibidad alas nuwebe ng umaga sa India, pasado alas onse ng umaga naman oras dito sa Pilipinas. Unang makikipagpulong si Pangulong Marcos kay Prime Minister Modi sa Hyderabad House. Samantala, pagkatapos ng meeting, ipepresenta ng dalawang leader ang mga kasunduang nilagda ng Pilipinas at ng India at susundan ito ng isang banquet luncheon. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na layunin ng kanilang pag-uusap ni Prime Minister Modi na itaas ang antas ng relasyon ng dalawang bansa sa strategic partnership. Kabilang din daw sa mga isinusulong na usapin ang mas malalim na kooperasyon sa depensa, kalakalan, turismo at kalusugan.
Kahapon mga kabrigada, nakatakda or sa hapon nakatakda ang pakikipagkita ng Pangulo kay President Murmu sa Rashtrapati Bhavan kung saan magtatapos sa isang dinner banquet ang uh, day two ng kanyang state uh, visit.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, isang makasaysayang hakbang sa pagpapalalim ng ugnayang pandepensa ng isinagawa o ang isinagawa ng Armed Forces of the Philippines at Indian Navy matapos ang kanilang kauna-unahang Bilateral Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Isinagawa ang M C A nitong August three at four. Layunin ng aktibidad na palakasin ang regional maritime security at interoperability ng dalawang bansa sa harap naman ng mga hamon sa Indo-Pacific region. Sakop ng isinagawang naval engagement ang mga katubigan mula sa Masinloc, Zambales hanggang Cabra Island sa Lubang, Occidental Mindoro. Kabilang sa mga lumahok na assets mula sa Philippine Navy ay ang B R P Jose Rizal, B R P Miguel Malvar, pati na rin ang isang search and rescue aircraft at isang C two zero eight B reconnaissance aircraft ng Philippine Air Force. Sa panig naman ng India, idineploy nila ang guided missile destroyer I N S Delhi o D sixty-one, I N S Kiltan P thirty, isang anti-submarine warfare corvette at isang I N S Shakti A fifty-seven, isang fleet replenishment tanker. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, mas marami pang ikinasa o ikakasang aktibidad ng hukbo kasama ang Indian Navy. Ang pagsasanay ay patunay na mas pinatibay na kooperasyon ng Pilipinas at India sa pagtataguyod ng peaceful, stable at rules-based maritime region.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang pagtapya sa budget ng O D A projects abay nakakaapekto raw sa transport infra at reputasyon ng bansa ayon yan kay Pangulong Marcos. Mula naman dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng sapat na pondo para sa mga foreign-assisted projects sa ilalim ng pambansang budget kasunod ng ulat na nawala ng pondo ang ilang mahahalagang proyekto dahil sa tinatawag na insertions o pagbabago sa panukalang budget ng ehekutibo. Sa third episode ng B B M Podcast, inihayag ng Pangulo na maraming proyekto na may pondong galing sa Official Development Assistance o O D A ang tinanggalan ng alokasyon sa nakaraang budget deliberations ng Kongreso.
Lamig ba eh?
Kabilang dito ang mga proyektong nakatuon sa infrastruktura, partikular sa transportasyon. Babala ni Pangulong Marcos, bukod sa pagkaantala ng mga proyekto, nakasira ito sa reputasyon ng Pilipinas sa mga international financial institutions at nagdudulot ng dagdag na gastusin dahil sa commitment fees na kailangang bayaran sa hindi nagagamit na foreign loans. Batay sa datos ng Department of Economy, Planning and Development, apatnapu't apat na proyekto sa ilalim ng O D A ang kasalukuyang delayed at dahil dito, nagbabayad ang gobyerno ng milyong-milyong piso bilang commitment fee. Tinuligsa rin ng Pangulo ang pagkakaloob ng pondo sa mga proyektong hindi prioridad ng administrasyon sa pamamagitan ng unprogrammed appropriations na madalas daw ay kailangan pang utangin. Anya, hindi katanggap-tanggap ang pangungutang para sa mga proyektong may anomalya o hindi naman prioridad. Ipinunto ng punong ehekutibo na mas pipiliin niyang gumamit ng reenacted budget kaysa aprobahan ang General Appropriations Bill na taliwas sa mga prioridad ng pamahalaan at maaaring pagmula ng maling paggamit ng pondo. Giit ng Pangulo, tungkulin ng ehekutibo na tiyaking mapupunta sa kapakinabangan ng taumbayan ang bawat pisong galing sa kaban ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Iba't ibang grupo naman nagkilos protesta sa Supreme Court para ipanawagan na bawiin ang desisyon na ibasura ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagprotesta sa harap ng Korte Suprema ngayong araw ang mga miyembro ng Tindig Pilipinas, Nagkaisa Labor Coalition, Kalipunan ng Kilusang Masa at iba pang grupo upang igiit ang pagbawi ng desisyon ng Supreme Court na nagbasura sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ng grupo, nilabag ng Korte Suprema ang konstitusyon sa pagharang sa kapangyarihan ng Kongreso na magpasya kung sapat ang reklamo. Naghain sila ng motion for reconsideration upang itama umano ang judicial overreach ng Korte Suprema. Ayon kay Kiko Aquino Dee, kung hindi babawiin ng Korte ang desisyon, mawawala ng saysay ang impeachment sa ating saligang batas. Nananawagan din sila sa Senado na huwag madaliin ang botohan at tiyaking tapat at makatarungan ng proseso. Samantala, naghain naman ng letter petition sa Korte Suprema ngayong araw ang iba pang grupo na may kaugnayan din sa pagbasura sa impeachment ni V P Sara. Nasa mahigit isandaang leader ang pumirma sa liham. Laman nito ang pagtutol sa desisyon na itigil ang impeachment at suportahan ang motion for reconsideration ng Kongreso. Humiling din sila na magpatawag ng public oral arguments ang Korte Suprema hinggil sa usaping ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada ay pinag-utos na raw ni Philippine Army Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete ang agarang pagtigil sa lahat ng uri ng reception rites. Ito'y matapos mamatay si Private First Class Charlie Patigayon habang isinasagawa ang welcome exercises ng sixth Infantry Battalion sa Datu Piang, Maguindanao del Sur. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Army Spokesperson Colonel Louis Di Maala, lumabas sa paunang investigasyon na nag-collapse si Patigayon sa gitna ng physical exercises at namatay dahilan sa kidney failure. Pa wala pa ring linaw na ebidensya ng physical abuse o ang sinasabing hazing base yan sa initial findings. Ibig sabihin mga kabrigada, hinihintay pa ang resulta ng otopsiya para sa buong detalye ng pagkamatay.
So once na lumabas yung result or ma-autopsy na yung cadaver ni late Patigayon, doon pa lang natin malalaman kung uh, there are other uh, factors mm. na that contributed to the death of late Patigayon.
Inimbestigahan din ang dalawampu't tatlong personnel kabilang ng dalawang opisyal na nirelieve sa kanilang pwesto na posibleng may kaugnayan sa pagsasagawa ng mga physical exercises sa reception rites. Tiniyak naman ng ahensya na mananagot ang may sala kung mapatunayang may paglabag ito sa patakaran o siyang kapabayaan na nagdulot ng kamatayan ng sundalo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture nanindigang hindi pa huli ang proposal na rice importation ban. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Department of Agriculture na hindi pa huli ang lahat upang ipatupad ang panukalang itaas ang taripa sa pag-import ng bigas mula sa kasalukuyang fifteen percent patungong twenty-five percent at itaas ito hanggang thirty-five percent. Ito ay bilang tugon sa patuloy na pagbagsak ng farm gate price ng palay dulot ng dagsa ng imported rice sa bansa. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, sinabi nito na malaking dagok para sa mga lokal na magsasaka ang patuloy na pagbaba ng farm gate price dahil sa labis sa pagpasok ng imported rice sa merkado.
Definitely, yung isa sa mga magiging epekto niyan, mm. bababa yung presyo ng farm gate price ng ating mga magsasaka, which mm. is happening already.
Mm-hmm.
Kaya ang rekomendasyon talaga ng D A ngayon is now an urgent matter sa Malacanang na itaas yung taripa from fifteen to twenty-five percent and eventually to thirty-five percent.
mm. mm.
Nilinaw din ng D A na tanging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior lamang ang may kapangyarihang amyendahan ng umiiral na Executive Order Number sixty-two na nagpapababa ng rice import tariff sa fifteen percent.
Bukod dito, pinayuhan din ng ahensya ang pamahalaan na maging maingat sa pagbalanse ng mga hakbangin upang maprotektahan ang kapakanan ng mga magsasaka at mamimili, lalo na't malaki ang epekto ng presyo ng bigas sa inflation at sa ekonomiya. Samantala, sa kabila naman ng ilang agam-agam mula sa ilang sektor, iginiit ng D A na may sapat pang panahon upang maisulong ang suporta sa local production bago magsimula ang harvest season sa kalagitnaan ng Agosto hanggang Oktubre.
Meron dapat na careful balancing act. Uh, it's a very careful balancing act na dapat gawin para sa kapakanan ng ating mga magsasaka at kapakanan ng ating mga consumers.
Mm.
Kasi malaki rin ang epekto ng presyuhan ng bigas sa overall inflation, uh, sa overall economy natin. So kailangan yan talaga balance lahat.
Mm.
Sa ngayon kasi talaga ang nahihirapan na yung ating mga magsasaka sa panahon, lalo na mag-aani.
Mm.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.